Matagal na to.
Ah, naman.
Mga 1999 pa to.
Oo, she's happily
Matapos ang 25 taon kamakailan lang, ibinunyag ng aktor na si Patrick Garcia sa Fast Talk with Boy Abunda na siya ay binasted ng Its Showtime host na si Anne Curtis noon pang dekada 90. Sa April 3 episode ng nasabing talk show, masayang nakausap ni Patrick at ng kaibigan niyang si Paolo Contis ang veteran TV host na si Boy Abunda. Ipinagmamalaki nila ang kanilang reunion movie, ang A Journey, na pinagbibidahan ng aktres na si Kay Abad. Ang tatlo ay co-stars sa 1999 youth-oriented drama na Tabing Ilog kasama sina John Lloyd Cruz, Jodi Santa Maria, Baron Geisler, Desiree Del Valle, at Paula Peralejo. Sa Fast Talk segment, isa sa mga tanong ni Boy kay Patrick, nang matanong kung sino ang unang nambasted sa kanya. Mabilis na tumugon si Patrick, "Anne Curtis." Hindi nagbigay ng maraming detalye ang aktor tungkol sa pambabasted sa kanya ni Anne, pero aniya, "Matagal na to. Mga 1999 pa to. Ngayon ko lang sinabi to, sorry guys." Kasal na ngayon si Patrick kay Nika Martinez Garcia, at mayroon silang apat na anak na sina Michelle Celeste, Nicola Patrice, Francisca Pia, at Enrique Pablo. Ang kanyang panganay na anak ay si Alex Jazz sa aktres na si Jen Ellen Mercado. Samantala si Anne Curtis ay may isang anak na babae, na nagngangalang Dahlia Amelie sa kanyang asawang si Erwan Heussaff.